Guys, gandang araw. Try ko po manghingi sa mga jeep ng barya. Bibigay po sila sa akin. Kuya, pahingi po. Guys, nanghingi. Bibigay. Kuya, pahingi pong barya. Guys, wala man lang nagbibigay. Try natin ito kay Kuya. Kuya, pahingi po, barya. Ito guys, nagbibigay si Kuya guys. Thank you po. Guys, gandang araw. Try ko po manghingi sa mga jeep ng barya. Bibigay po sila sa akin. Kuya, pahingi po. Guys, nanghingi. Bibigay. Kuya, pahingi pong barya. Guys, wala man lang nagbibigay. Try natin ito kay Kuya. Kuya, pahingi po, barya. Ito guys, nagbibigay si Kuya guys. Thank you po.